Sa probinsya naman ng Batangas, dadayo at maghahatid ng tulong at serbisyo ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng pamahalaan. Inaasahang libo-libo mga kababayan na naman natin ang matutulungan nito. Ang update niyan alamin sa Sentro ng Balita ni Mela Lesmoras live.
Angelique, milyon-milyong pisong halaga ng tulong, ayuda at programa ang ihahatid muli ng ating pamahalaan mula nga rito sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayong weekend. Ihahatid ang B P S F Caravan dito nga sa Batangas. Ang iba't ibang poster ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ilulunsad sa probinsya ngayong weekend. Dito sa Lima Estate, nakaset up na rin ang main venue ng caravan. Nakatayo na ang mga booth ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Napakalaki rin ng space kaya't siguradong maraming benepisyaryo ang ma-accommodate dito. Kahapon idinaos na ang final coordination meeting para sa pagtitipon sa pangunguna ni B P S F National Secretariat Lead at House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada Junior Nilahukan ito ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan, tampok ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan. Inisyatibo ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior At sa ngalan ng Presidente, pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng B P S F Caravan ngayong weekend sa Batangas. Ito na ang ikadalawamput dalawang probinsya na bibisitahin ng Serbisyo Fair. Kabilang sa mga handog sa caravan ay ang iba't ibang serbisyong pang-agrikultura. Mayroon ding mga hatid na serbisyong pang-edukasyon at nariyan din ang mga tulong panghanap buhay at iba pang ayuda para sa ating mga kababayan. Angelique, sa mga puntong ito ay nag-aabang nga tayo dahil isasagawa yung press conference para sa B P S F Batangas. Anumang oras ngayong hapon, pangungunahan ang press con ni Finance Secretary Ralph Recto na isa ring taga Batangas kasama si House Deputy Secretary General at B P S F National Secretariat Lead Sofonias Gabonada Junior At uh, mamaya nga, Angelique, inaasahan nating mas ilalatag pa ng ating mga opisyal itong mga programa, ayuda, serbisyo na ihahatid sa ating mga kababayan dito nga sa Batangas. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.